Ang Camp Elias Angeles ay isa sa mga pinakakilalang kampo militar sa Bicol Region, partikular sa lungsod ng Naga, Camarines Sur. Isa itong simbolo ng tapang, disiplina, at sakripisyo ng mga sundalong Pilipino na nagsisilbi sa ilalim ng Philippine Army. Sa video na ito, samahan ninyo akong tuklasin ang kasaysayan, kahalagahan, at mga kwento sa likod ng Camp Elias Angeles, ang tahanan ng mga mandirigmang tunay na nagmamahal sa bayan. Ang Camp Elias Angeles ay pinangalan sa isang bayani ng rebolusyon, si Elias Angeles, isang dating tenyent ng mga Espanyol na nag-aklas laban sa kolonyal na pamahalaan noong 1898 sa Naga. Siya ang isa sa mga unang Pilipinong nagpasiklab ng rebolusyon sa Kabikulan bago pa man sumiklab ang kilusan sa Maynila. Ang kanyang katapangan at malasakit sa kapwa Bicolano ay naging inspirasyon upang ipangalan sa kanya ang kampong ito, isang lugar na ngayon ay tahanan ng 9th Infantry Division ng Philippine Army, na mas kilala bilang Spear Division. Ang 9th Infantry Division ay may malaking papel sa pagpapanatili ng kapayapaan sa Bicol Region. Ang kanilang pangunahing misyon ay protektahan ang mga mamamayan laban sa mga banta ng terorismo, rebelyon, at iba pang uri ng karahasan. Sa loob ng Camp Elias Angeles, araw-araw ay may mga pagsasanay na nagaganap mula sa basic combat training hanggang sa advanced tactical operations. Dito hinuhubog ang mga sundalong may matatag na puso, disiplina, at kakayahang tumugon sa anumang hamon ng panahon. Isa sa mga tampok ng kampo ay ang malawak na parade ground, kung saan ginaganap ang mga seremonya at pagtitipon ng mga sundalo. Kapag may okasyon, makikita mo ang mga hanay ng uniformed personnel na sabay-sabay na lumalakad sa ilalim ng bandila ng Pilipinas. Ang bawat hakbang ay may kasamang dangal, at bawat saludo ay simbolo ng katapatan sa watawat at sa bayan. Bukod sa pagiging sentro ng operasyon militar, ang Camp Elias Angeles ay may mahalagang papel din sa community relations. Madalas ay nagkakaroon dito ng medical missions, relief operations, at mga programang pangkabuhayan para sa mga residente ng Naga at kalapit na bayan. Ang mga sundalo rito ay hindi lang mga tagapagtanggol, kundi mga katuwang din ng mga sibilyan sa pag-unlad ng rehiyon. Sa loob ng kampo, mayroon ding mga pasilidad tulad ng barracks, training centers, armory, at chapel. Ang chapel ay isa sa mga pinakabinibisitang bahagi ng kampo dahil dito nagtitipon ang mga sundalo upang manalangin bago at pagkatapos ng kanilang mga misyon. Para sa kanila, ang pananalig sa Diyos ay kasing halaga ng kanilang armas sa pakikipaglaban. Ang Camp Elias Angeles ay hindi lang lugar ng disiplina at utos, kundi tahanan ng pagkakaibigan at pagkakapatiran. Maraming sundalo ang nagsasabi na ang buhay sa kampo ay mahirap ngunit puno ng kahulugan. Sa gitna ng init, ulan, at mga pagod na gabi, natutunan nilang umasa sa isa't isa, parang isang malaking pamilya na ang layunin ay iisa, ang ipaglaban ang kapayapaan.
Hindi rin maikakaila na malaki ang kontribusyon ng kampo sa paghubog ng mga lider sa hanay ng militar. Maraming opisyal na nagsimula bilang karaniwang recruit dito ang umangat sa mas mataas na ranggo dahil sa disiplina at dedikasyong kanilang natutunan sa Camp Elias Angeles. Isa ito sa mga dahilan kung bakit mataas ang respeto ng mga tao sa mga sundalong galing sa kampong ito. Ngunit tulad ng ibang kampo militar, ang Camp Elias Angeles ay may mga kwento rin ng sakripisyo. Maraming sundalo ang umalis dito papuntang operasyon at hindi na nakabalik. Ang kanilang pangalan ay nakaukit sa mga monumento sa loob ng kampo bilang parangal sa kanilang kabayanihan. Kapag bumibisita ka rito, mararamdaman mo ang bigat ng kasaysayan, ang alaala ng mga buhay na inialay para sa kapayapaan ng Bicol at ng buong bansa. Sa mga nakalipas na taon, ang kampo ay naging sentro rin ng modernisasyon sa hanay ng Philippine Army sa rehiyon. May mga bagong kagamitan, sasakyan, at pasilidad na ipinagkaloob upang mas mapabuti ang operasyon laban sa mga armadong grupo. Ngunit sa kabila ng mga makabagong teknolohiya, nananatiling matatag ang pangunahing prinsipyo ng mga sundalo rito, ang tunay na lakas ay nasa puso ng bawat Pilipinong handang maglingkod. Madalas ring binibisita ng mga estudyante at mga bisita ang kampo upang makita ng personal ang buhay militar. Sa mga open house events, ipinapakita ng mga sundalo ang kanilang mga kagamitan, sasakyang pandigma, at mga tactical na demo. Ang ganitong mga aktibidad ay naglalayong mapalapit ang mga tao sa hanay ng militar at maipakita na ang mga sundalo ay hindi lang mandirigma, kundi mga tagapangalaga ng kapayapaan at pag-asa. Kung makapapasok ka sa loob ng Camp Elias Angeles, mapapansin mo ang katahimikan ng paligid. Sa umaga, maririnig mo ang bugle call at ang sabayang pagtaas ng bandila habang nakapila ang mga sundalo. Sa tanghali, abala ang mga tropa sa kani-kanilang tungkulin. Sa gabi, tahimik ngunit alerto pa rin ang paligid, handang tumugon sa anumang tawag ng tungkulin. Ito ang buhay sa kampo, mahigpit, disiplina, ngunit may diwa ng dangal at pagmamahal sa bayan. Marami ring mga programa sa loob ng kampo na tumutulong sa mga pamilya ng mga sundalo. May mga educational assistance, livelihood training, at family support services na tumutulong upang matulungan ang mga asawa at anak ng mga kawal. Dahil para sa Camp Elias Angeles, hindi lang sundalo ang pinoprotektahan, kundi ang kanilang pamilya at kinabukasan. Sa bawat sulok ng kampo, may kwento. Kwento ng pagsisimula, ng laban, ng tagumpay, at minsan ng pagluha. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatiling buo ang diwa ng Camp Elias Angeles, ang diwang Bicolano na matatag, mapagmahal, at matapang. Ngayon, habang patuloy na nagbabago ang panahon at teknolohiya, ang Camp Elias Angeles ay nananatiling simbolo ng katatagan at pag-asa. Isa itong paalala na sa likod ng bawat tahimik na gabi sa Bicol, may mga sundalong nagbabantay, tahimik ngunit handang ipaglaban ang bayan anumang oras. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay dito sa Camp Elias Angeles, isa lang ang malinaw, hindi kailanman mawawala ang halaga ng serbisyo at sakripisyo ng ating mga sundalo.
Ang kanilang tapang ay hindi nasusukat sa armas na kanilang dala, kundi sa puso nilang handang isugal ang lahat para sa kapayapaan ng bansa. Ito ang Camp Elias Angeles, hindi lang isang kampo, kundi isang buhay na alaala ng dangal, tapang, at pagmamahal sa Pilipinas.